Isang karangalan na ipakilala ko sa inyo, Senator Bong Revilla Jr.
Sa inyo pong lahat, basta tandaan ninyo, never po tayong magpapabaya. Ako po ang inyong lingkod, kailanman hindi nakalimot sa akin. Hindi po ako nakalimot sa mga taong nagmamahal sa akin. Sabi ko, hindi niyo po kailangan sabihin sa akin yan. Dahil ako po ay nagbabayad ng utang na loob sa mga kababayan natin. Dahil utang ko sa kanila kung bakit nandirito si Bong Revilla, mapa-pelikula, mapa-telebisyon, mapa-public service. Yan po ay dahil sa inyo.
Lagi po kami nandyan para kami po ay tulungan. Sana po ay huwag kayong magsawa na tumulong sa mga taga Maynila dahil mahal na mahal po namin kayo.
Maraming maraming salamat! Mabuhay ang Manileño!
Maraming salamat, Senator Bong Revilla!